Paano maa-achieve ang ganito kasarap na bibingka sa kawali? Kung wala kang oven kagaya ko at nagki-crave ka sa bibingka ay ganito na lang din ang gawin mo. Napakasarap at sobrang dali lang gawin dahil apat na ingredients lang ay makakagawa ka na ng ganito kasarap na merienda. Mura lang din naman ito dahil gumastos lang ako ng mahigit one hundred pesos at nakagawa na nga ako ng dalawa. Kaya naman mga kumarites, kung natatakam ka na rin at gusto mong malaman kung paano ko to ginawa, tara gawin na natin. Meron ako ditong kalahating kilong glutinous flour, one fourth na asukal, ginadgad na nyog at eto ngang Coco Mama. Syempre, kailangan din natin dito ng dahon ng saging. Pinaghalo-halo ko na sa isang bowl itong mga ingredients. Dahil first time ko ngang gagawa nito, hindi ko muna nilagay lahat yung asukal para matansya natin yung tamis. At dito naman sa ating gata ay gumamit ako dito ng dalawang pirasong maliit na Coco Mama. Kung meron naman kayong fresh na gata ay mas maganda, at dito nga ay nilagay ko na lahat yung one fourth na asukal. Hinalo ko lang ng maigi at pag ganyan na yung itsura ay ayos na yan. At dito naman sa ating kawali, una ay naglagay muna ako ng foil at nilagyan ko na rin ito ng dahon ng saging para naman hindi kaagad masunog, at kinapalan ko nga yung paglagay nitong dahon. Hinati ko lang sa dalawa itong ating mixture at pagkatapos ay tinakpan ko lang ito. Lulutuin lang natin ito sa mahinang apoy hanggang sa ito'y maluto. Pagkatapos maluto nung unang side ay babaliktarin lang natin at gumamit lang ako dito nitong aming lumang pinggan. Lulutuin lang ulit natin dito sa kabilang side at kapag ganyan na nga yung itsura ay luto na yan. Pwede na nating iserve at kainin habang mainit.